Uh, good morning mga kabangka, welcome back na naman sa ating munting channel, uh, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto nyo po na updated tayo sa video na na-upload natin araw-araw, uh, pakisubscribe na lang po and like and share na lang rin po para <clears throat> uh, dumami yung mga kaibigan natin sa ating channel. So ngayon kabangka, update tayo sa ano, sa ginagawang malaking bangka. Uh, halos mga three days na tayo hindi nakapag-update. So uh, hindi na rin sila nakapaggawa kasi uh, nakapaggawa ng bangka kasi yun nga medyo maulan-ulan. So ngayon kabangka, ipakita ko sa inyo yung ano, yung ginawa nila. So may kunting ano, yung pinatong nila sa taas, may kunting pagkakaiba. So ayun, pakita ko sa inyo kabangka. So yan na mga kabangka. So napansin nyo sa taas, mayroon na siyang ano, yun, may mga pamakuan ng plywood. So nakabit na nila. Tapos yung ano, dinugtungan nila, medyo kapos kasi mga kabangka. Yung ito, yung sampad or pamalong, medyo kapos. So was. So yung mga kabangka. So ito, nakapaglagay na rin sila ng ano, uh, pangalawang batiula sa taas. Nilagyan nila para mas matibay. So yun. Tapos ito na yung sinasabi ko sa inyo kabangka, na lagyan na rin nila. Yan, yung uh, pamakuan sa taas. Tapos silipin natin kabangka yung ano, yung harap kung paano nila kinabit or paano nila na uh, <clears throat> lagayan para magkaganyan yung itsura. So ngayon kabangka, so dalawa lang talaga sila yung ano, yung gumawa, si Telopog wala. Yan o, dalawa lang sila yung gumawa ngayong araw. So yun nga, si Telopog wala, uh, busy yata. So yun lang kabangka. <clears throat> So ito yung kabangka oh, yung ano. So para parang hindi balik kabangka tingnan. Pag maglagay kayo nito ng C P U, tawag sa amin ito. Yan. Ito, C P U tawag sa amin ito kabangka. So pag maglagay kayo nito kabangka dito sa may pamalong, so lagyan nyo lang ng kahoy. Yan siya kabangka oh. Napansin nyo. So yan siya oh. Nilagyan nila ng kahoy para yung forma niya kabangka pag mag ano, pag maglagay na ng plywood dyan, medyo maganda. Hindi tingnan, hindi pag tiningnan mo parang hindi bali. Kasi pag wala ito tapos plywood lang, so pag tiningnan mo siya parang bali siya. Pero ito, gaganda talaga yung forma nito, parang nakaganon siya.
Tapos yung ito na rin, ganun pa rin kabangka, parang forty-five lang din yung ano nyo, yung tabas nyo. Yan, yung sa batiula. Parang forty-five. Same naman ng sa maliit kabangka. Parang same lang din siya, pero yun nga lang, yung mga gamit na nito, siyempre malaki na. So nilagyan pag magkabit pala kayo kabangka ng ano, ito yung batiula. So nilalagyan nila yan ng tukod ito para hindi, para yung harapan hindi mapirsa kasi yung batiula naka ano pababa. So ayan, nilalagyan nila na ng tukod. Yan. <clears throat> Pag matigas na, tapos may nilagay na dito na pamakuan ng plywood, so pwede na yan tanggalin. So as of now, hindi pa yan pwedeng tanggalin kabangka. Bawal po no? Lapad no? <laughs> Isot lang tanaw na. Pero kung naka diyan kasto nga ay lapad na gali. So yun lang talaga muna kabangka yung ano, yung harap lang talaga muna yung nagawa nila. Tapos yung ano, yung batiula na sa taas, yun lang muna yung nagawa talaga nila kasi di ba na-vlog natin halos almost tapos na to yung sa baba. Tapos yung additional lang na ayan, yung additional yung sa taas. So yan lang, yan lang po muna yung nagawa nila. <coughs> Gawa ng malakas talaga yung mga ulan dito sa amin. Yung kabangka, tingnan nyo yung kabangka. So yan oh. Kanina medyo malapit, parang hindi nyo klaro. Pero ngayon makikita nyo. Oh, yan oh, may kahoy siya na nakaganyan. So nilalagay namin yung kabangka para yung plywood niya mas maganda tingnan. Yung hindi nyo siya mahalata yung parang liig niya. Ayan o, yung parang liig niya. Parang hindi siya bali. So pakita ko sa inyo yung kabangka, yung ayan yung kulay blue na motor. So ipakita ko sa inyo yung magiging resulta nito kabangka. Yun, yung kulay blue na yun. Tingnan natin kung bali ba o hindi. Laki kabangka.
So like ng ganito kabangka, oh. Oh, kung napapansin nyo, yan siya, oh. Oh, tingnan nyo, parang hindi siya bali. Kasi may nilalagay kami yung kahoy na yon, doon mag ano yung plywood. Doon mag-i-stop yung plywood, tapos masilyahin lang siya. Masilyahin lang para uh, maganda tingnan. Yung hindi siya bali. Yan. Ganun din yung kabangka, oh. So ito yung kabangka. May mga kahoy din to kabangka. Nilalagyan din to sa harap ng kahoy. Yan. Yan siya kabangka. Hmm. Yan. So parang gano'n lang din siya kabangka. <clears throat> Pero sa mga ganitong style kabangka, oh, hindi na yan kailangan ng kahoy. Kasi pamalong lang, tuwid, tapos kunting masilya, kunti, tanggal na yan. So naglagay talaga sila ng bracing kabangka. Ang uh, patungan nila kasi yun nga, medyo mataas yung bangka nila na ginagawa. Uh, medyo malaki kabangka. So naglagay na talaga sila. Siya kabangka. So ito yung kahoy kabangka, medyo umano dito ng konti. Pero mawala naman yung kabangka. Mawala naman yan. Yan. Yan siya kabangka. Oh. Laki. Yan. So tamang-tama na talaga ito kabangka sa pangisdaan or pangdayo-dayo sa mga kung saang isla. Yan siya. <coughs> So subaybayan nyo kabangka, uh, iba-vlog natin to hanggang matapos kabangka. Uh, pagkabit ng makina. Mm, ayan. Iba-vlog natin to para makita nyo or masubaybayan nyo. Ah, yan kabangka, nakapatong na tayo sa taas. Yan siya. Laki. Uh, so yun mga kabangka, uh, na-update ko na kayo sa ano, sa ginagawa nating bangka. So mga ano kabangka, mga ilang days baka ma-plywoodan na rin to. So yan kabangka, oh. So subaybayan natin to kabangka hanggang pagkabit ng makina para may idea kayo uh, kung paano ikabit yung mga malalaking makina, para may pag gusto nyo gumawa ng mga bangka, may idea kayo uh, kung paano ikabit yun or ano, kasi double engine to mga kabangka. So yun mga kabangka, uh, dito na lang po muna muli yung update natin sa bangkang ito kasi konti na lang din yung nagawa nila kasi yung harapan lang muna. Tapos ito yung mga Batiula lang yung nakabit nila muna. So yun nga, gawa ng bagyo. So mga next day kabangka, kung tuloy-tuloy yung gawa nila, baka madami na tayong mapanood sa kanila or marami na tayong ma-update sa uh, kung ano yung mga nakabit nila. So ito lang muna yung kabangka, yung pakita ko sa inyo. At maraming salamat kabangka, andyan kayo lagi. At sa mga all nyo na friend ko sa F B, YouTube, yun. Andiyan kayo lagi, hindi nyo ako pinapabayaan. Um, maraming salamat kabangka. Thank you and God bless.